Ang Asya ay kilala hindi lamang dahil ito ang pinakamalaking kontinente sa buong mundo, kundi dahil na din sa tinatago nitong kagandahan at mga kayamanan. Kasama sa mga kayamanang ito ang mga panitikang sumasalamin sa mga kultura at tradisyon ng bansang pinanggalingan nito, na nakakapaghatid ng mabubuting aral at katarungang panlipunan sa iba't ibang parte ng ating mundo. Halimbawa na lamang ng panitikang nagmula sa Asya ay ang sanaysay na nagmula sa Taiwan. Ito ay pinamagatang Ang Kababaihan ng Taiwan Ngayon at Noong Nakaraang 50 Taon. Ang sanaysay na ito ay isinalin ni Sheila C. Molina sa Pilipino. Ang 51% ng populasyon ng tao sa mundo ay binubuo ng kababaihan, dalawang bahagdang higit na mas mataas kaysa sa kalalakihan. Maaari nating isiping pantay ang karapatan ng mga babae at lalaki, ngunit malayo ito sa katotohanan. Iilan lamang sa kababaihan sa mundo ang nakakatanggap ng pantay na paggalang at karapatang ibinibigay sa kalalakihan. Ito ay mapapatunayan sa bansang Taiwan. Ang papel na ginagampanan ng mga kababaihan ay unti-unting nagbago sa huling 50 taon. Ibinatay ito sa dalawang kalagayan. Una, ang pagpalit ng gampanin ng kababaihan, at ikalawa ang pagbabago ng kanilang mga karapatan at kalagayan.
Batay sa unang kalagayan, 50 taon ang nakaraan, ang papel na ginagampanan ng kababaihan sa Taiwan ay may kaugnayan sa pamamahala sa bahay. Sinusunod nila ang mga utos ng kanilang asawa sa pagsasagawa ng mga gawaing bahay. Ang pagbuo ng mga desisyon ay hindi pinagkakatiwala sa kanila dahil sa mababang kalagayang ginagampanan sa tahanan. Ngunit ngayon, may pagbabago na. Sa kababaihan pa rin inaatang ang mga gawaing bahay ng karamihan ng mga pamilya sa Taiwan. Ngunit sa trabaho, magkatulad ang hinihinging mga pangangailangan ng mga babae at lalaki. Sa maikling salita, nadagdagan ang mga pagsubok nila sa buhay.
Ang ikalawang kalagayan ay nagpapatunay na mas mataas ang pagbabagong naganap kaugnay sa kalagayan at karapatan ng kababaihan kung ito ay ihahambing sa nakalipas na ika-50 taon. Napatunayan ito sa pagtaas ng kanilang sahod, pagkakataong makapag-aral at batas na nagbibigay proteksyon sa kanila. Sa mga kumpanya, higit na binibigyang pansin ang kakayahan kaysa sa kasarian. Lumaki ang pagkakataong mas mataas na sa tungkulin ang mga babae at mas nakakakuha sila ng mas mataas na sahod. Higit ding mas madami ang mga babaeng nakapag-aral sa kolehiyo kaysa sa mga kalalakihan, batay sa isang isinagawang estadistika ng ating pamahalaan.
Ang huling kalagayan ay pagkakaroon ng mga batas na nangangalaga sa mga kababaihan. Halimbawa, sa ACCTOR, isa sa mga nangunang networking hardware manufacturer sa Taiwan, ginawa ng isang taon sa halip na 3 buwan lamang ang maternity leave. Pagpapatunay lamang ito na gumagawa ng batas ang pamahalaan ng Taiwan upang mapangalagaan ang kababaihan.
Bilang pagwawakas, higit na mapanghamon ang papel na ginagampanan ng kababaihan sa ngayon kesa sa noon. Binibigyang pansin na ang kanilang mga karapatan at kahalagahan. Ngunit hindi ito nangangahulugang pantay na sa kalalakihan ang ibinibigay na proteksyon at kalagayan ng kababaihan sa lipunan. May mga kumpanya pa ring kalalakihan ang nagbibigay katwiran na lahat ng pananagutang may kaugnayan sa pag-aasikaso ng mga gawain sa bahay ay kanilang ibinibigay sa mga kababaihan. Marami pang dapat na magbago sa kalagayan ng kababaihan sa Taiwan. Malaki ang aking paniniwalang darating ang panahon, magiging pantay ang karapatan ng mga kababaihan at kalalakihan sa ating lipunan.